Magandang gabi mga ka-explore. So ngayong gabi na ito ay nandito kami sa lugar ni Filemon. So binisita ko siya dito dahil titingnan ko yung mga manok niya na uh, bibilihin ko para sa birthday ko. So yung birthday ko ay noong Pizza nuwebe, noong Martes. So hindi kami naghanda noon, hindi kami kasi plano kong ilipat sa Biyernes ngayong Pizza dose. So isabay namin sa birthday rin ng anak ni Sarge. So plano namin maligo ng dagat. So uh, yung gagawin nating handa ay yung manok ni Filemon. So yun na, sa Pizza dose na kami maghahanda, magluluto. Oh, magandang gabi Filemon. Kumusta? Kumusta?
Ay, kira.
Kira? Dugay, matagal na akong hindi kabalik dito.
<laughs> Do.
Okay, okay ra dre.
Ah, okay ra.
Ya, ato ang mga kuan da kanang kamanukan nato murag kumusta man?
Ay. Nay, gamay.
Ay gamay.
<laughs> Ay, gamay.
Oh, sige. Uh,
Pero di lang ta magsaad kung pila.
ah, sige.
Ay, ako rin mo kan dito.
So <clears throat> so yun no, plano na pla, uh, bibilhin ko yung manok ni Filemon. So mga basta uh, kasi bukas uh, hindi pa masabi ni Filemon kung ilang manok. Uh, kasi yung ibang manok ay medyo sa, uh, matagal kasi no. Uh, so baka may huli pa bukas, mag ano pa siya, magagawa pa ng diskarte si Filemon bukas para madagdagan yung manok. So hinuhuli kasi niya yung manok doon sa bundok. Uh, gumagawa siya ng trap doon para mahuli. So ano kasi yan, ma-wild na manok. Kaya hindi po yan yung manok na inalagaan sa bahay. Mas masarap po kasi yung manok na yan. So dito si Filemon. Uh, pwede ba natin makita yung ano Filemon? Mga manok?
Nang ano.
O yung yung pugad na lang.
Ah. May ato nang ato tanaw to isa.
Ah, sige. Ah, tingnan natin.
<coughs> Wow, na sa nila sa
Yan si ano si Mang Kiting oh. <laughs> Gahulog saging. Ito. Ay, ay nandyan pala yung manok. Akala ko nandoon.
Tinulupad ha?
Oh, baka makatakas yan.
yung bae to.
Uy, ah, ayun. Yan. Saan, ah, saan ba dyan yung laki? Yung baye.
Huwag nang laki.
Ah, yung baye.
Oo, doon pang doon ng isa.
Ah, sige. Hmm. Baka madagdagan pa yan bukas.
Oh.
Sige lang, ah, di na bali na, ah, kaunti lang yung manok. Bibili lang tayo ng ng yung isda, yung barilis ba, gawing kinilaw.
Oo.
So, puhon.
Sige lang, kasi madagdagan pa na to na.
So, kahit kaunti lang yung manok, at least may manok. So, bibili na lang kami ng barilis at Ah, yung shrimp pasayan.
Tuwa itong isa nga basta makadungag og maon.
At yung panga ng bariles, panga, mas masarap yun. So maligo, maligo kami ng dagat, Pilimon. Pwede ako ba sumama, Pilimon? Ha?
Pwede kung maalantek kuan. Eh basig wate ikaw ang <laughs> bayad sa pultan.
Ah. <laughs> Ah, wag na, wag kang mag-alala doon sa entrance, pambayad sa dagat. Ah, ako na magbayad nun. Ha?
Pwede.
Ako bro.
So, Mang Kiting po.
<laughs>
Bro, sama, sama po ha.
Walang wala. Walang wala talaga ako bro.
Ay, ayos lang.
Wala akong ay katampo. <laughs>
Di, ang ang ano mo bro, katampo mo, eh, magpunta ka yung sarili mo. Ha?
At try natin bro.
Ha?
Kasi sira, sira pa yung motor ko.
<laughs> Dalhin mo na yung mga ano mo, chikiting mo.
Kaya, phone, phone.
So hindi hindi yan hindi yan wala tayong litson, hindi malaki yung handaan natin. Ang importante na magkasama-sama tayo. Ha?
Sige bro, phone, phone. Maing lawas.
Pili mo na.
Baka makalitson tayo ng manok.
Yeah. Ay, tama ano, hindi baboy yung litsonin natin, manok na lang siguro no.
Manok.
At least may litson.
<laughs>
Ah, sige. So, ayan mga ka-explore no. Sige, puhon, puhon.
Hmm.
Ah, ano tayo, makakapaghanda tayo sa birthday.
Oh.
Di na baling late. At least uh, nakapag ano din tayo at oh, makaligo ng dagat. Kasi nagre-request yung mga si Ducyo Liit at si Prepre, si uh, Sarge Liit na maligo din ng dagat. So, pagbigyan natin yung mga bata.
Ah,
Meron pa dito.
ah ayun.
Ayan.
Sarap yun. Kasi mga native na manok.
Meron pa dito. So, yun.
May iba bro, nasa, nasa, pan, may, nasa bahay. Nasa kubo.
Yun, meron pa rin dito mga ka-explore. Ayun. Hindi na natin bubuksan, baka makatakas pa. Baka imbis na may meron tayong makakatay na manok, makatakas pa, mawala.
<laughs> Hindi na totoo.
<laughs> So yun mga ka-explore no. Ah, sana madagdagan pa to bukas. Sana makahuli pa si Pilimon para marami kaming maluto sa darating na pizza, pizza dose sa Biyernes.
Eh, mayroon akong idagdag yung yung binuhi ko isa.
So ah, meron pa doon. Ay, mar meron pa pala doon sa tu- ano, ibabaw ng punong kahoy. Ayun no.
Ay, ang dami pala bro.
Ay, madal ah, hindi dito pala. Sige.
Meron bro, daga, dami bro. Ang dami dito bro.
Sige. So, yun lang mga ka-explore no. Ah, maraming salamat po sa lahat po ng ah, nanonood at ah, sumusuporta sa amin, na nanonood sa aming mga video. At kay Mang Kiting din, kay Sarge, sa mga kasama ko, maraming maraming salamat. Ah, so sa Biyernes na po kami maghahanda. So maraming salamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta. Nang dahil sa inyong panonood ay ah, nakasahod tayo, umabot tayo ng one hundred dollars. So pera na yun. Uh, maraming salamat dahil po sa inyong suporta at panonood. Maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. Ingat po kayong lahat and God bless.